Grabe ang sinapit ng isang ito. Bumitaw ang kanyang camshaft sa kanyang makina. Ayan o, tingnan nyo naman. Humiwalay na ang railings ng kanyang bearing at naputol pa ang dulong ito na pinagkakabitan ng kabilang bearing doon sa kanyang head. Alagang-alaga daw di umano ang kanyang motorsiklo, pero tingin ko alaga niya ito sa pagpapabaya. <laughs> Yari ka ngayon, kamot malala, pupulikatin ang iyong mukha. Sa mga naghahanap ng mabibiling problema, available po ang motorsiklong ito na may tunog ng langit-ngit ng papag. Ayan o. Langit-ngit ng papag na mura sa sarap. <laughs> Habang tumatakbo ang motor na ito, may lumalangit-ngit sa iyong motorsiklo. Well, gagawin natin ang motorsiklong ito dahil di umano, bigla na lang
Power off.
at tumirik na lang siya bigla. Napasilip nga siya sa kanyang alkansya dahil mukhang gastos malala. At dahil wala ngang airbox ang kanyang throttle body, heto na nga't nakaipon siya ng bukod sa carbon deposit ay meron pa itong lupa na hindi pwedeng masangla. Nawawala ang kanyang timing chain dahil sumiksik na nga ito sa ilalim. Nung bumitaw ang kanyang camshaft at nagtalsikan ang pyesa ng kanyang makina sa head. <laughs> Hindi ko lang talaga alam kung paano ko ikukwento ang naging itsura ng may kanya nito nang malaman niya medyo gagastos ka talaga dito. At yung kalahati ng kanyang chain guide nasa ilalim pa dahil naputol din ito, siguro nahampas ng timing chain. Dukutin na lang natin, sungkitin natin yung mga nadurog na parte sa ilalim. Medyo sinwerte pa ata ang may kanya. Sabi niya, may konti daw siyang naririnig na ingay, subalit tinuloy niya pa rin ang paggamit ng kanyang motorsiklo dahil nga nag-iipon pa siya ng panggastos dito. First time ko makakita ng gantong issue. Itong parts na ito, ito yung nag-hold sa mga bearing ng kanyang camshaft na bumitaw. Yung KathNiel nga, bumitaw sa isa't isa. Eto pa kaya? Sa mga hindi nakakaalam, dito nakalagay yung camshaft na naputol dun sa dulo ng bearing na yan. At ipakita ko sa inyo ang itsura ng camshaft na bumitaw. Yung naputol, eto sa ibabaw oh. First time ko talaga makakita ng ganyan, yung napuputulan ka ng camshaft. Testing tayo dahil nabuo na natin ang kanyang motorsiklong sinipagan niya ang pagpapabaya. <laughs> Ayan, at umaandar na nga ang kanyang motorsiklo, subalit may konting ingay akong naririnig. Dito galing yan sa kanyang throttle body na walang airbox. Yan.
Medyo palyado ng bahagya at talaga namang gagastos pa siya ng malala. Pinagkasya lang natin ang budget na meron siya. May konti pa ako naririnig na ingay dahil nga walang cover ito. Kaya nga sabi ko sa may kanya dyan, alright ba tayo dyan? Alright.